Mga kaibigan, mga kapatid, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Sino nga ba si Jesus sa ating buhay? Ano ang kanyang papel? Ano ang ating pagkakilanlan sa kanya? Mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsusubaybay at pakikinig sa napakasimpleng pagninilay na ito. Sa inyong pagsishare sa vlog na ito ay talagang malaking maitulong na ito para sa inyong mga kaibigan na kahit paano kung hindi man sila makapagsimba ay napakinggan nila ang napakagandang mensahe, mga aral na mapupulot natin sa ating mga pagbasa araw-araw, lalong-lalo na sa ating ebanghelyo. Ngayon ay araw ng Huwebes, nasa ika-26 na araw na tayo sa buwan ng Setyembre, 2024. Ang ating pagninilay sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 7 hanggang 9. Ang nangyayari dito is alam naman ng mga tao na si Juan ay pinatay ni Herodes. Ngunit nang makita nila si Jesus na patuloy na nakikisalamuha sa nakakarami, patuloy na nagpapahayag ng kabutihan ng Ama, patuloy na nakikipagkaisa sa mga hangarin ng mga ulila, ng mga hindi kinikilala at hindi pinapahalagan sa komunidad. Kaya nagulat ang mga nasa posisyon at sabi nila, sino ito? Sino siya? Baka siya si Juan na muling nabuhay. Dahil si Jesus ay sa kanyang patuloy na paglalakbay, hinahabol siya ng mga mararaming tao dahil gusto nilang makinig sa mga sinasabi ni Jesus. At sa kanilang pakikinig, nabubuhayan sila, nagkaroon sila ng inspirasyon, pag-asa, na sa likod ng kanilang kahinaan at sa likod ng kanilang kawalan, patuloy silang humaharap sa napakatinding hamon ng buhay. Sana mga kapatid, sa ating patuloy din na pagharap sa mga hamon ng buhay, mas lalo pang makilala natin kung sino si Jesus. Sino nga ba siya sa ating buhay? Ano ba ang kanyang papel? Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, bukal ng buhay, Ikaw ang aming takbuhan, Ikaw ang aming lakas. Bigyan mo kami ng kaalaman upang sa aming pagninilay ay mapagsikapan naming matugunan ang aming misyon, ang aming tungkulin. Amen.